hinahamon ka namin Pangulong Bongbong Marcos kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya ang pangalan mo ipakulong mo lahat ng mga Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinasweltuhan ka namin at inaasahan namin na tutuparin mo ang inuutos namin mga employer mo. Kami ang nagpapasahod sa inyo ang babang-baba yung mga Pilipino. Kaya sa ngalan ng lahat ng mga kapwa ko, artisang nasa Itaplado ngayon, pati na rin ang mga artisang nasa baba at nasa iba't ibang lugar na nakikisama sa amin, binabati po namin kayong lahat. Mabuhay kayo, mga kapwa namin Pilipinong nanakawan ng gobyerno. Mabuhay kayo. Yan ang pagbati natin sa isa't isa. At para sa lahat naman ng mga politiko at pahagi na ng gobyerno, na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat, patawad kay Father pero putang ina ninyo! Pero Panginoon, patawarin nyo kami. Pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. Putang, Putang ilan nyo! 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 Tapos na ang panahon ng mga bababait at ng mga resilient ang mga babae, ang mga mababait ginago. Ang mga resilient tinarantado. <laughs> hindi na obra sa atin yung bait-baitan, kimikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila magbabait. Sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? Hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon, at poot ng mga nanakawang Pilipino. Woo! Hindi tayo pwedeng kumalma. Yeah. Hindi pwedeng iiyak lang. Yeah. Hindi pwedeng magtitiis lang. Hindi tayo kakalma. Yeah. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila. Dahil mga bastos sila mga salaula sila at mga baboy sila. Hindi natin kayo maging mabait sa kanila dahil mga walang sila. Hindi pwede. Hindi pwede yung mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila. Kaya tama yan. Sumigaw lahat ng galit! Lahat ng galit na galit! Woo! ang galit bukas! Yay! Ang ipalaliling ang galit hanggang hindi makulong ang mga putang ina o Hindi tayong pwede magalit lang ngayon. Kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo. Kaya ang babaw, ang gagawin natin ngayon ay babawi na tayo. Ikulong ang mga magnanakaw. Para sa akin, hindi nga sapat ang kulong. Dapat patayin ang mga kurap na magnanakaw. Ibalik ang death penalty para sa mga kurap. Para patayin ang mga magnanakaw, ikulong pati pamilya nila bata ng batas ang pamahalaan para ibalik ang death penalty. Pasensya na po, Father. Alam kong ayaw mo ng death penalty. Ipagdasal mo na lang ako. Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw ang, ang corrupt na public official. Hindi ko na natatawag na public Ang corrupt na politiko ay higit pa sa mamamatay tao. Ang corrupt na politician ay higit pa sa magnanakaw ang corrupt na politician, ang corruption ay higit pa sa terorismo. Ang mga terorista, namimili lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw. Araw-araw nila tayong ninanakawan. At ang inaatake ng mga terorista, yung, yung mga Iba ang panalaw, panalampalataya, iba ang paniniwala, iba ang lahi. Pero ang mga kurap, kapwa Pilipinong lahi ang ninakawal. Kaya hindi tayo pwedeng sumuko lang ng ganito. Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng maglanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Kongkong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinasweltuhan ka namin at inaasahan namin, natutuparin mo ang inuutos namin mga inyo. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takutin natin ang gobyerno dahil ang kapangyarihan na nasa sa atin wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong. Lahat. Lahat ipakulong. Bawiin ang mga ari-arian. Bawiin ang mga ari-arian pati atay, i-donate, ibigay ang atay, pati mata, i-donate, walang itindira kasi nga, hindi tayo pwedeng maawad ng mga way. putang ina nila. Maraming salamat sa inyong lahat. Sasamahan natin kayo hanggang mamaya. Isa pa, putang ina nyo! Wow, Sobra na, tama na. Sobra na, tama na. Sobra na, tama na. Sobra na, tama na. Okay. I-kulong na yan! I-kulong na yan! Kulong na yan! Mga kurakot! Oh. I-kulong na yan! Mga Okay, Sige po. Ramdam niyo po ba yung galit niya? Hindi halata. <laughs> pero alam niyo po ba sa ating simbahan may tinatawag na righteous indignation? Righteous dapat. Righteous. Dapat nagagalit po tayo. Nagagalit po pero... tayo. Pero translate natin yung galit na yan sa isang matuwid.